Kaya mo bang manahimik kahit ang sakit? Kaya mo bang hindi mag-message kahit gusto mo siyang kausapin? Kaya mo bang piliin ang sarili mo kahit pakiramdam mo parang mawawala siya ng tuluyan? Kung oo, may magandang balita ako sa'yo. Kapag kaya mong tumahimik, kapag kaya mong hindi habulin, kapag kaya mong bitawan yung ego, doon mo makikita yung mga signs na nagsisimula na siyang magsisi. Sa part dalawa ng series na to, pag-uusapan natin ang sampung pinakamalakas at pinaka-obvious na signs na UMEPEKTO ang katahimikan mo at nagsisimula na siyang magkaroon ng guilt, curiosity, at regret. Huwag kang aalis. Ito ang sagot sa tanong mong, "Bro, gumagana ba yung silence ko?" Sign isa, bigla siyang nagiging active sa social media mo. Ito yung classic, pero sobrang telling. Hindi ka niya kinakausap, pero nakikita mo, nag-view siya ng stories, minsan nauuna pa siya, minsan ilang ulit niyang binabalikan, nagla-like siya ng lumang post, or minsan nagre-react siya ng pa-cute. Bakit? Kasi silence creates curiosity. Kung dati, sure siyang gusto mo pa siya, ngayon, hindi na. So sinusilip ka niya from a distance. Tinatansya niya kung may bago ka na. Tinitingnan niya kung masaya ka ba nang wala siya. At kahit hindi kayo nag-uusap, your silence is pulling her attention. Sign dalawa, she tries to provoke a reaction. Hindi ka na nagme-message. Gagawa siya ng paraan para mag-react ka. Pwedeng magpo-post siya ng pa-sad quotes, bigla siyang magpapakita ng bagong guy, magpapakita siya ng happy life, mag-i-insta story siya ng pahints, or magpaparamdam siya indirectly. Hindi mo alam, pero lahat ng yun, test. Tinotest niya kung may effect pa siya sa'yo. At kung hindi ka nagre-react, mas lalo siyang naku-curious. Mas lalo siyang nagi-guilty. Mas lalo siyang nagre-evaluate. Your silence forces her to face her own emotions. Sign tatlo, she starts asking your friends about you. Ito yung underrated sign. Kung hindi ka niya kayang kausapin directly, babalik siya sa next best option. Friends mo, pinsan mo, kakilala mo, mga common connections nyo. Magtatanong siya like, "Kamusta na siya? Okay ba siya? Busy ba siya ngayon? May bago na ba? Lumalabas pa ba siya?" At ang pinaka-revealing, hindi niya gustong malaman kung masama pakiramdam mo. Gusto niyang malaman kung okay ka nang wala siya. At yan ang regret trigger. Sign four, she starts mirroring your silence. Ito yung weird sa kanya. Bigla siyang nagiging tahimik din. Hindi dahil ayaw ka niya. Kung ayaw ka niya, hindi siya affected. Pero kapag ginaya niya yung silence mo, usually, these are the internal thoughts.
Bakit hindi niya ako hinahabol? Dapat ba ako ang unang mag-message? Pero baka ma-reject ako. What if he's done with me? So imbes na kumibo, nagpapanggap siya na hindi affected. Pero in reality, she's trying to match your energy, kasi hindi niya alam ano ang next move mo. Sign five, she reacts emotionally sa mga post mo. Hindi mo kailangang mag-post ng painggit. Normal lang na post. Picture mo, gym, motor, friends, family gathering. Pero mapapansin mo, bigla siyang magre-react, bigla siyang magme-message, bigla siyang magtatampo, bigla siyang mag-a-assume, bigla siyang magtatanong ng, "Sino yan?" Meaning, your silence makes her more sensitive. Mas malakas ang tama ng actions mo. Mas malakas ang impact mo. Kapag overreacting na siya, ibig sabihin attached pa siya. Sign six, she becomes inconsistent. Ito yung pinaka-obvious na regret sign. Bigla siyang minsan sweet, minsan cold, minsan friendly, minsan defensive, minsan curious, minsan rude, minsan naghahabol, minsan nag-i-ignore. Alam mo bakit? Because silence destabilizes her. Hindi niya alam kung mahal ka pa niya, kung galit pa siya, o kung namimiss ka na niya. Ito yung stage na tinatawag ng psychology na emotional confusion phase. At karamihan ng regret dito nagsisimula. Sign seven, she tries to show she's happy, pero halatang pilit. Ito yung posting ng "living my best life," pero hindi mo naman nakikita sa mata niya sa photos. Ito yung photos na super pose, super filtered, super scripted, super forced smile, super obvious na patanggin ka sana. Women often fake confidence kapag may guilt or regret. Kapag totoo silang masaya, hindi nila kailangan ipakita. Pero kapag nagpo-post siya just to get your attention, your silence is working. Sign eight, she keeps bringing up old memories. Pwedeng old conversations, inside jokes, places you used to visit, music that reminds her of you, photos sa stories, "Naalala ko lang." Pag ginawa niya yan, hindi yan nostalgia, hindi yan trip, it's regret. Women revisit old memories when they start realizing, "Hindi ko na mararanasan to ulit kasama siya, kasi ako ang bumitaw." Silence forces her to remember everything she lost. Sign siyam, she tests the waters, soft messages. Ito yung mabilis, casual, pero super meaningful. Messages like, "Hi, kamusta, napadaan lang, naalala ko to, congrats, keep safe, sorry." Pero ang tunay na meaning nito, "Miss na kita, kinausap kita kasi hindi ko na kaya, iniisip kita, bumibigay na ako, hindi ko kayang wala ka." Your silence pressured her to make the first move.
Sign ten, she shows genuine fear of losing you for real. Ito yung pinakamalakas na sign. Ito yung hindi mo makikita sa posts. Hindi sa messages. Hindi sa words. Makikita mo to sa behavior, nagiging careful siya, nagiging respectful, hindi na siya defensive, hindi na siya arrogant, hindi na siya nagmamarunong, hindi na siya nagtatry i-control ka, hindi na siya nagyayabang, nagpapakita siya ng humility, and minsan, umaamin siya ng pagkakamali. Bakit? Kasi ngayon lang niya naramdaman yung possibility na pwede pala talaga siyang mawala forever. Silence makes her confront the one thing she fears: losing you completely. Kung tahimik ka ngayon, kung hinihintay mong makita kung effective ba, kung sinusubukan mong maging strong, dot let me tell you this. Your silence is louder than anything you can say. Your silence is the reason na hindi siya mapakali. Your silence is the reason na bumabalik yung guilt. Your silence is the reason na unti-unti siyang nagre-regret. Your silence is the reason na hindi ka niya makalimutan. Keep your silence. Keep your dignity. Keep your power. Not to punish her, dot but to rebuild yourself. And the moment she sees you strong, stable, at held, dot doon niya marirealize. Shit, siya pala yung taong hindi ko dapat binitawan.